Good morning, guys. Ako'y magluto naman ulit. At ito po ang lulutuin ko. Ayan. At alam nyo na yan kung ano yan. Anong luto yan. Umpisahan ko na po pagluluto. At konting mantika lang. Unahin ko po ang luya. Sunod ko po ang bawang. At itong sibuyas. Ito na po. Chicken cubes. Lagyan ko muna po siya ng asin. Ang isabaw ko niyan ay hinugas ng bigas. Kaya mga guys, kung hindi nyo pa nasubukan yung ginagawa kong luto na pangsabaw hinugas ng bigas, subukan nyo gawin, guys. Malasa. Lalo na sa native na manok. Ito yung gagawin nyo. Napakasarap. Hinugas ng bigas.
Mas lalong malasa pag bigas na ano, yung bagong ani. Ito kasi may mga gamot pa tong bigas dito sa palengke. Saktong-sakto lang yung timpla niya, guys. Ngayon, ito na ang malunggay. Ayan na mga kapatid. At good na yan. At shout out po sa lahat po ng mga subscribers, mga viewers na walang sawang nanonood at sumuporta sa aking mga upload mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Bye bye.